Ba?
Busog na ang baby? Ay, sus. Busog na na?
Busog na. Busog na.
Ah, dayon. Unsa may buhaton nato ron?
Yeah. Ano si Kyrie, Kyrie, Rex, Kyrie.
Ay, sus. Kyrie boy.
Kyrie.
Nabusog na? Ah, ay, sus. Ay, sus. Mm. Busog na ang Kyrie boy.
Busog na.
Ah, ang chiki. Ang chiki. Ang chiki. Ah, chiki.
Aling kiki, na aling kiki. Aling kiki, na aling kiki. Aling kiki, na aling kiki. Aling aling na aling kiki. Ay so.
Ah.
Aling kiki gyud niya ay.
Mm. Ay, sa paamba ka man, kay busog pa man.
Ano siya, mga ambak mo na siya, sama na.
Aling ke, aling ke, aling ke, aling ke, Dila, dila, dila.
Kyrie boy. Paway sa. Kay busog pa man ka puripyat.
Dila, dila, dila.
Ang dila, ang dila.
Dila.
Ah.
Aling kuko, si aling.